Mix, magandang umaga po sa inyo lahat. At ito, bubuuin uli natin ito ng full tutorial, no? Itong 3x3 cuboid. 3x3x4 yan. Yung nakaraan kasi no, di ba? Nabuo naman, kaya lang hindi ko inaasahang ganun ang mangyayari, no? Dahil sa tagal nga ng hindi ko paghawak dun sa cube na yan. Sa cube na to. No? Okay. So, okay na siguro to, no? Total, ganun din naman ang mangyayari. No? Okay. So, at <clears throat> maraming salamat po nga pala sa inyo lahat, no? Okay. Okay, umpisa na tayo mga ka-Rubik's. So, dito, kung nga pala, paano nyo malalaman kung ano yung mga kulay na magkakasunod dyan, no? Ito, tignan natin to kung tama, ano. Orange, blue. Ayan. Kasi ito yung inner layer 1, inner layer 2. So, dito tayo mag-uumpisa magbuo itong inner layer 2. Ayan. So, nasan yung orange? Ito. So, pwede naman iganan muna kasi ngayon lang tayo nag-uumpisa. Okay, tama. Tama. Tama ito. So, dito, red, green. Yun. Okay. So, tapat mo lang dyan. <clears throat> Lalagay natin to doon, no? Algorithms R, wide U, R, wide U prime, R. Ayun. Ito siya, no? Ayan. Okay. So, dito naman, yung orange, green. Ayan. Ayun. Ah, hindi ito. Ito, nasa loob. So, parehas ba nasa loob? Pagka walang available, no, dito tayo sa kabila. Ito. Dahil tama yung ka-opposite niyang red eh. Red, blue. Ayan. Hanapin natin. Ito na, oh. So, hindi pa rin. Ayaw tayong payagan, no? <clears throat> So, ito naman ang tignan natin. Green, red. Ayan. Nasaan yun? Ayun. Same algorithms din. No? Kasi dapat nyong unahin tong ilalim na baliktad dito. Hindi pwede magka-paste ang green at saka red. Hindi pwede. Pag ikot niyan, baliktad dito. So, okay naman, baliktad dito. Ayun. Matatama natin. Ito yun. R, wide U, R, wide U prime, R. Yun. Diba? Tapos, yung naalis ngayon dito, baka yun, kailangan na natin dito. Ganun. Ito nga, ano. Ayun.
Yan. Same algorithms din. R, U, wide U, R, wide U prime, R. Ayun. Na. Kasi kaya wide U, ito lang yung U eh. Ngayon, pag kailangan natin ng wide U, yun yung small letter na U, damay siya. No? Ganun. Na? Okay. Dito naman, yung isa, baliktad ito. Ayan. Tabo, ito yung nandito nung una. Pero nung pumasok siya, baliktad. Kaya dapat yung baliktad ang ilalagay mo dyan. No? Para pag ikot niyan, tama. R, wide U, R, wide U prime, R. Ayun. So, ito na ngayon yung inner layer natin na buo na. Yan. Buo na, no? Yan. Okay. So, dito naman, yung inner layer 1, ang kailangan lang natin yung ganito na may headlights. So, kung wala, same lang din yung algorithms, no? Tapos, ilagay mo sa kaliwa. Ayan. Okay. At ang algorithms ng <clears throat> headlights, kahit wala, tapos nagkaroon na kayo, lagay mo sa kaliwa. Ito yon, no? R, wide U, R, wide U prime, R. Then, ikot mo yung cube na Y. Ayan. R, wide U prime, R, wide U, R. Ayan. Ang mapapansin mo naman, magkakaroon ka ng mga headlights. Ayan. Ayun yung isa, no? Ayun. So, tapat na natin. Pwede naman, no? Ito ngayon yung problema niyan, no? So, ito, blue, pupunta doon, yung green dito. Or, pwede ka rin naman dito, yung orange pupunta ron, yung blue pupunta ron. Pwede yon, no? Mas maganda natin gawin yon para dalawa yung alam mo sa first layer ng inner layer, no? Kasi ang inner layer, dalawa. Isa, dalawa, no? So, para mas maganda, adjacent yan ito, no? Adjacent. Imagine, pagka ito'y tumama, nagbaliktad sila, ito mapupunta ron, no? Yun namang green, ka-opposite niya yung blue. Yun yung opposite, no? Para dalawa yung alam nyong algorithms, no? Okay, so dito muna tayo. Okay, so inner, ano nga ba to? Adjacent yun. Okay, algorithms R, wide U, R, wide U, R, wide U2, R, wide U2, R, wide U, R, wide U prime, R. Ayun. Di ba? Napagpalit natin to, no? Ngayon, yung natira, yun nga, no? Magka-opposite, baliktad. Ayun. No? Okay. So, medyo simple lang yung algorithms nito. R, wide U2, R, wide U2, R, wide U2. Ayun. Ayan. Di ba? Napagpalit na natin. Oh. Okay na yung second layer natin. No? First layer, second layer ng inner layer. Okay. So, dito na tayo, no? Diretso na tayo. Dito ang uunahin natin, edges, no? Ano nga lang to, no? Yung intuitive lang, diskarte lang kung paano mo mapagsasama-sama lahat yung mga puti. Kung ano yung center mo dito, yun dapat ang nandyan lahat, no? Okay. So, ito lang yun. Tapat mo yung kailangan mong puti, no? Tapos ilagay mo yung broken o yung hindi puti. Ayun. Ganun lang, no? Tapos yung isa, heto. Ayan, lagay mo dyan. Pwede naman dito yan, huwag ka nang umalis, ganun mo na lang. Pwede rin naman yun. Tapos ito, ganun din. Siyempre, lalagay mo yung dilaw dun, eh, no? Papalit mo lang. Ayan, ganyan. Kasi sabay silang mabubuo. Ayan. Kaya wala kang problema pagka nagawa mo na, no? So, kahit ano ring corners naman, ayan, corners na tayo. Kahit anong itapat mo dyan, pwede, no? Okay, sa corners naman, ang ating kuwan, no? Gagawin lang, tapat mo yung kailangan mong mga puti na yan. Kung saan mo gusto siyang papuntahin. Ayan, tulad niyan, no? Ganyan. At ang algorithms, <clears throat> D, R, U, R, wide U prime. Ay, U prime. U prime lang, no? R, D prime, R, U, R, U prime, R. Ayun. Dalawa na lang. Pwede mo naman iikot yon. Nakatapat na eh, no? Oo, ganun lang. Sa kulay, walang problema doon. Walang problema. Okay? D, Ulitin lang ang algorithms ha. R, U, R, U prime, R, D prime, R, U, R, U prime, R. Ayun, ayun na isa. O, ito, ganun din. Di, kaysa iikot mo pa yan, ibalik mo, ganun din naman. Di, nandun na yon, magkatapat na rin lang, di ganun mo na lang yung cube. Pwede yon, no? Okay. Ito, yung huli ng puti, ano? Oo, nalito eh. <laughs> Basta magkatapat lang, no? Oo. D, R, U, R, U prime, R, D prime, R, U, R, U prime, R. Yun. Tumama din, no? Okay. So, nandito na rin lang, eh, dito na tayo mag-umpisa. Tingnan natin kung tama. Ayun, tumama na, oh. Nakaraan, hindi eh. No? Pero hindi naman kaso yun. Kasi, wala namang, kasi ito yung pagbabaliktarin pa natin, no? Ayan. Oo. So, ang sabi, yung headlights, lagay natin sa kaliwa. Ayan. Pagpapalitin natin yung, ito, tama, pagpapalitin. Tingnan natin kung anong mangyayari, no? Okay. So, ang algorithms, R, U, R, U prime, R, U prime, D, R, U prime, R, U, R. Pwede, D prime daw eh. Oh, yun. Ayun, D prime. Okay. So, ngayon, nabuo na, no? Ayan, nabuo na. So, ang kulang na lang, itong edges nila nagkabaliktad din, no? Pero magka-opposite. Ayan. Okay. So, magka-opposite, medyo simple lang yung algorithms, no? Mga karub, may adjacent pa nga niyan, no? So, okay, gawin na natin, no? R, U2, R, U2, R, U2. Yun, tumama. Ito okay lang kasi yun nga yung problema. Minsan nga dalawa pa yan. Minsan nga ito, tsaka ito baliktad, yung gitna dito. Pero magka-opposite.
Nangyayari talaga, no? Okay, so dito na tayo sa kabila. Hayaan lang muna natin itong baliktad, no? Dito na tayo. So, ganun din ang gagawin nyo. Kung ano yung ginawa natin dito, same lang yung gagawin natin. Tulad niyan, may headlights. Kahit buo pa yan, headlights pa rin tawag dyan. Lagay mo lang sa kaliwa, no? Okay, so walang problema kung hindi siya nakatapat na ganyan. Okay lang, no? Okay lang. So, headlights left, left, yun. R, U, R, U prime, R, U prime, D, R, U prime, R, U, R. Yun. No, di ba? Dati pa rin, no? Ito pwede mo nang ibalik, wala namang kaso yun. Hindi naman kasi magagalaw na yan, no? Okay, so ngayon natin itama ito sa kulay nila. Ayan, no? Okay. So dito, ito gawin natin, no? <clears throat> Ito, itong blue, no? Lagay natin doon. Itong green, doon. Yung orange dito, no? Pag ginanon mo, clockwise, no? Clockwise. Okay. So ito okay lang na hindi siya buo, no? Okay. Clockwise, no? R, U prime, R, U prime, R, U2, R, U2, R, U prime, R, U prime, R, U2, R, U2. Ayun, tumama, ano? Ayan, no? Di ba? Ganun pa rin. So, ngayon dito naman, no? Nagkabaliktad yung magka-opposite. Ayan. Sila yung tinatawag na opposite. Baliktad, no? Oo. Oo. Simple lang yung algorithms niyan. No? R, U2, R, U2, R, U2. Iyon. Ito yung sinasabi ko sa inyo, no? So, nadamay pati yung nandito, no? Ayan, no? Ayan. Paano gagawin natin dyan, no? Okay, so bago muna yon, yun munang adjacent ang gawin natin para kumpleto tayo, no? Hindi naman mababago na yan, eh, no? Okay, so dito tayo, adjacent. Sandali lang. Okay, mga ka-Rubik's, ito yung adjacent, no? Nung ginawa ko yung adjacent, tingnan nyo, oh, na nagulo itong <laughs> dalawa.
Nagulo, no? Hindi ko alam kung bakit eh. No? Basta wag muna yan. <laughs> Ito muna, ito. Itong green, yan. Green dito, orange doon. So, nakaharap lang ganyan, no? Hayaan nyo lang yan, no? Hayaan nyo lang. Ang algorithms, R, U, R, U, R, U2, R, U2, R, U, R, U prime, R. Oh, bumalik eh, no? Oh, di ba? Oh, di ba? Sabi ko sa inyo, hayaan nyo lang. Okay na, no? So, ang nalaman nyo dito sa taas, isang opposite, nakita nyo na, no? Tsaka isang adjacent. Yun. So, meron pang isa, counterclockwise, no? Oo. Okay. So, counterclockwise muna. Nakita nyo na yung clockwise, eh, no? Okay, sandali lang. Okay, ito yung counterclockwise. Yung blue, pupunta doon. Yung green, dito. Yung orange dito, no? Papaganon. Yan. Yung buo, nasa kaliwa, no? Okay. So, hayaan nyo lang yan. Mamaya na yan, no? Pakita ko muna sa inyo yung mga problem para madali natin ma-solve yan. Para kumpleto. Yan. Okay, algorithms, counterclockwise, R, U, R, U, R, U2, R, U2, R, U, R, U, R, U2, R, U2. Yun, di ba? So, kahit ganyan sila, no, bumabalik pa rin sa dati, no? Kasi yung mga ginawa kong mga senaryo, talagang nangyayari yun, mga ka-Rubik's, no? Ngayon, isosolve na natin to. Ang gagawin naman natin pag-solve dito, mga ka-Rubik's, dalawang klase para dalawa din yung alam nyo, no? Isang patayo na nakaharap, yan, no? Ayan. Unahin natin to, no? Unahin natin. Okay. So, wide U2, R, F. Ano yun? Wide U2, U2, F, R, wide U2. Yun. Ayan, di ba? Na-solve na natin, no? Isa. Yun namang isa, pahiga. Ayan, no? Para dalawa yung alam nyo. Okay? So, ito yung algorithms niya. Ayan, no? No? Algorithms niya. Right wedge 2, U2, right wedge, U2, S. Yung gitna.
Tapos U2, right wedge, U2 uli, S, right wedge 2. Yun. Ayun, kumpleto yan mga Karubik's. Oo. Ayan, no. Okay. So, maraming po salamat at hindi na tayo <laughs> nagkamali ngayon, no? Oo, may konting edit lang bahagya dahil na-magic ko lang kanina. Oo. At maraming salamat po sa inyong lahat at mag-iingat po palagi. Bye-bye!